Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Huwebes po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mga nanay. Ayan, ito nga yung mga ganap natin ngayon mga kaanak. Tutupiin natin yung isang tambak na damit na isang linggo nang <laughs> nasilong hindi pa natutupi mga kaanak. Eh, ala naman tayong gagawin ngayon kaya medyo sinipag-sipag. Kaya magtutupi tayo. Tsaka hindi malurit ngayon si Sidro kaya makakapagtupi ako mga kaanak. Ba't kaya mga kaanak ang pagtutupi eh nakakatamad eh. Paano ba naman eh lalabahan mo na eh pag natuyo pa itutupi mo? Anong kasisipag kasi ng mga kasamahan natin sa bahay mga kaanak eh. Lalo na yung mga bata. Kaya lang kasi ano ba naman ang mga malay niya magtutupi eh di uulitin din natin yun. Kaya tayo na lang ang gagawa. Ang pagkayari nga natin mga kaanak tupiin yung mga damit na yun eh nagligpit-ligpit lang akong bagya mga kaanak. Tsaka tanghalian na eh, magsasaing muna tayo. Magluluto nga pala tayo ng bagoong ngayon mga kaanak. Yun ang ulam natin, tsaka mangga, tsaka talong. Sarap. Alangan talbos eh. Kung may talbos lang, yun ang mga kapartner ng bagong eh. Sarap nun, yung pagka lalagyan mo suka, yung bagong, tapos sasawsaw mo yung talbos, tapos talong. Diyos ko, yun lang eh. Isang kalderong kanin na naman ang tataob. Ayan. Ako mga kaanak, hinugasan ko muna yung bagong. Kasi minsan merong gawang bagong na sobrang alat. Kaya pagka niluto mo eh, hindi rin makakain kasi nga sobrang alat. Eh yan, maganda, huhugasan mo para ikaw na lang ang magtitimpla. Ikaw ba kaanak, ano ba gusto mong luto ng bagong? Kami kasi, mga anak ko, mas gustong gusto yung luto ng bagong na ano, parang binagkat. <laughs> May natamis na kinalalabasan mga kaanak eh. Sobrang daming asukal. Kami natamis na bagong araw, eh, kanang nanay ko eh. Tapos masarap pa dun mga kaanak, yung maanghang, tapos yung matamis-tamis. Yun, masarap sa bagong. Ayan, nilalagyan ko nga pala ng suka yan mga kaanak eh. Isang pampatanggal din ng lansa yan eh. Tsaka pampatagal din ng buhay ng bagong yan. Kaya lang mga kaanak, di ako nakapaglagay ng silo rin eh. Hindi ako nakaani <laughs> sa taniman ng lolo ko eh. Nakalimutan ko na eh. Wala namang magbabantay kay Sidro kaya hindi ako makaalis. Ayan, pagtsatsagaan na nila yun mga kaanak. Kalahating kilo nga pala yung ano na yan, niluto ko na yan. Isang upuan lang sa mga anak ko yan mga kaanak. <laughs> Ano kayo hilig sa bagong? <laughs> Pasensya na nga po pala kayo mga kaanak, may humuhuni din sa tabi ko eh. <laughs> Gising kasi si Sidro eh. Ayan, pagkayari namin kumain dyan mga kaanak, ayan, nag-ano si boss, nagpapaantok. <laughs> Duduyan-duyan lang yan mga kaanak, maya-maya bagsak na yan. <laughs> Ayan ang pampatulog niya mga kaanak eh. Ayan, duduyan mo lang siya, tapos manunood. Maya-maya tulog na yan mga kaanak. Ayan, pag nakatulog naman yan mga kaanak, ay magliligpit-ligpit lang tayo ng bagya ulit. Yung mga naiwanan natin kaninang trabaho.
Ayan, tas mga yan, kinahaponan na yan, <laughs> makikikain kami mga kaanak, naimbitahan eh. <laughs> Kaya si boss, ayan, nakaporma, nakapusod pa yan mga kaanak. <laughs> Napupusod na yung buhok niya eh, masyado na kasing mahaba eh, kaya kiniklip ko mga kaanak. Ayan, may tubig pa nga pala dito sa dadaanan natin mga kaanak. Buti nga lang hindi pumasok doon hanggang doon sa likod. Kaya alang tubig doon sa may tapat ng bahay. Di nila sa kalsada. May tubig pa kaya hanggang doon niya sa daan. Malalim-lalim pa mga kaanak. Mga ilang araw pa mga kaanak. Ay, bigyan nyo kami ng gamot ng alipunga. Bigyan nyo na rin kami ng para sa leptospirosis mga kaanak. <laughs> Medyo malayo-layo yung lakarin din mga kaanak yung pupuntahan natin doon sa tiyuhin namin. Graduation kasi kahapon, eh ngayon lang nagluto. Kaya naimbitahan tayo <laughs> mga kaanak. Makikihanda na lang kami mga kaanak. Kaya lang kami handa kahapon eh. Pero dati mga kaanak, usong-uso yung pag may graduate. Ang pinaka anong handa, bilo-bilo. Ang bilo-bilo, pansit. Diyos ko, ay ngayon eh, puro na lang kain sa labas. Kaya kahapon nga daw mga kaanak, eh, punong-puno yung mga fast food eh. Ala daw paglagyan ng tao eh. <laughs> Nandun lahat ng graduate. Eh, nandito na nga kami mga kaanak doon sa kainan, sa tiyuhin ko. Yung anak niya yung graduate, ako napakadaming honor. Ayan, may kare-kare, Shanghai. Ayan, kasarap. Ay, ayan, masarap yung biko, na punong-puno ng latik. Tapos, eto, ewan ko luluto sa manok yun eh. Tapos yung Four Season. Ayan, ay, sinasandok pa yung itlog. <laughs> Kitang-kita. Ayan nga pala mga kaanak. Ayan yung graduate, si Laura Joy. Napakatalino niyan mga kaanak. Ito yung kakainin natin ngayon mga kaanak. Aro, biglang natapon mga kaanak. Kaya wala natira eh. <laughs> Tumuwad yung pinggan eh. <laughs> Ay, huling-huli si Aling Lukray nga. May dala pang mangga. <laughs> Ay, taniman ng chewing ko mga kaanak. Tapos na kami kumain niya, kaya gogora na kami. Ayan, nagpapatagtag lang kami bagya. Hindi ko nga na-videohan mga kaanak yung mangga eh. Kadaming bunga ng mangga, nangangalaglag lang, puro hinog. Hinog sa puno mga kaanak, ayun ang masarap eh. Napakataas naman kasi ng puno, kaya hindi maabot. Ayan, dito pa, uwi na kami. Flex ko lang yung nakita namin langka. Ayan mga kaanak, nag-iisa eh. Malaki na eh. <laughs> Binidyoan ko lang yung mga anak, baka mawala ka, baka mapagbintangan eh. <laughs> Binidyo ko lang yun ah, hindi ako kukuha nun ah. <laughs> Ay, pinagawa ng nasa eskwelahan. Si Tess Daman, si Joel Villanueva. Salamat nga po pala sa bahay na aming kinainan. Kaya mga kaanak, yun lang muna. Bye-bye!